Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's T V Manila. Like, share, and subscribe. So nandito tayo uh, mga ka-Iskonians, no, sa may Paco, Paco Market, no? Sa kanto po ito ng uh, Pedro Gil. So pupuntahan natin yung mismong palengke kung ano nga ba yung sitwasyon, no? Kung magulo ba yung mga vendor, sinakop na, at kung uh, ano-ano pa. Uh, tignan natin kung uh, sa pag-upo ni Yorme, uh, alam natin malilinis ang lahat ng to. Uh, lalo na yung mga sinakop na, no, yung kalsada ng mga vendor. Alright, let's go. Kaya po, papasok na po tayo mga ka-Iskonians. So dito pa lang makita natin yung mga tricycle nakabalandra na. Tignan natin dito. Ayan, may mga vendor na, no? Lagpas po sa gutter. Yan. Oh, oh, ayan, oh. Nasa kalsada na. Diba? Oh, kita nyo, no? Ang haba ng tindahan nila, nasakop na po yung kalsada mismo. Oh, ayan. Ito lilinisin ni Boss Y. Ayan, oh. So nandito talaga si Eddie at Patty, no? <laughs> Nandito po si Eddie at Patty dahil nga ano po eh, titignan natin na nakaharang na. Ayan, no? Lagpas-lagpas na sa gutter.
Pipili na po kayo sariwa bango.
Oh, yung mga timba nila, mga basket, strainer. Oh, di ba? Oh, yung tindahan, no? Nasa labas na ng gutter. Oh, ayan. Dito medyo masikip na kasi ang dami nakapark na tricycle. Isda.
Ahit, cutter. Te, one hundred lang yan, te.
Oh, ayan, oh. Yung pwesto nila, nasa kalsada na po talaga. Sobrang sikip na. Ayan, oh. Ang haba ng mga tindahan nila.
Ayun, ang haba ng tindahan na mula sa loob. Hanggang dito na sa labas, oh. Ayun pa yung pwesto.
Eh, gabi na.
Mangga. Oh, avocado.
Magbili na kayo.
Ayun, no? Diba? Dami nakaambala sa kalsada.
one hundred lang, galunggong one hundred. Yes. Dre, naglitan mo nga timbangan ng ampalaya doon kaya. Timbangin mo nga muna saglit yung ampalaya. Isang kilo?
seventy ang kilo.
So ayan guys, pa yung isang palengke, no, sa kabila. Umiyak. Yan o, sinakop na nila.
Kahita.
Yan, no. Dati wala na to eh. Manila.
Ate, ang palaya.
Ay, parang ng kilo eh.
May twenty.